Drama presents Hondu So Sa, -sa -ka Mayong alaw niyong tanan ng mga soking tikpaminaw ni ining sikat na kayong tulumanong handumanan sa asakawit. Ilabinagyod sa mga artista nga maghatag na kinabuhi ni akong kaagi. Ako si Bea. Sa dili ko pasugdan sa pagsayasaya nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, fix you. Ano ba dahil sayang kaagi karon? ron? Mokening sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Nga tampo nagdasingan nga, Bea. ang parents sa meeting ka importante daw ni. Eh. Uy, dili ko makatong anak. Ah, sorry ha. Ay, ako na lang, Bea. Ay, busy man si mama ninyo sa inyong negosyo. Sige na lang. Okay ra, nakasabot ko. Bea, happy na itong JS Prom. Nanakay sulob? Huwag wow, paligi. Ikaw? Huwa wow, pa sad. Doon nga tagpalit. Uh, sige ba. Ako ina na kumama. Unsa? Mag-apil-apil ma, pa yung kaana? Ma, paapilan lang gud ko. Kung dili ko ni mo paapilun, ako riwaan na. Na. Tagpila man sa'y abang anang mga gaon, ana. Na ako na'y tag 1 lang, ma. Isos, Mariusip! Kamahal ko, ana! Ibayad eh, na lang na tuition ni mo, oy. Nagatugap pa iskwila na ng university Unya diri ko papilon kung may mga events. Doon na kay Gisulti, Bea? Ma, sige na ba. Papila lang, good ko. Papila na lang na. Uh, ito? Huh. Abangan din gaon. Naperte no, mang mahala, anak. Magkita rin na natog balik, oy. Pero kanag-experience sa imong anak, ayaw ihikaw niya. Uh, tagsara na mahitabo ba ya? Mm hmm Nahala, sige. Salamat ka nga pinangga ka ama-ama ni mo. <laughs> Salamat ito! Beya, tabang una sa tindahan, ha? Una ka mula kaw. On sa ma? Pero ma, alas ka rin sa magsugod ang mong J.S. Pram. pa ko mangandam. Ay, alauna pa man. Taas pa man ang oras, God. Tabang lang una, kadagan o customer. Way makabantay sa ibong manghud. Ako ra kay si Tito Alfie ni mo, doon ay importante yung gilakaw. Pero ma... Naapa kay oras, beya. Ay, kay nga anumang ay ba? Kinahanglan ba gudi ay nga mangandam kag maayo? Di man tingali kinahanglan nga bagoon, gini mo yung mong make-up. Bata ka pa man. Ma... patay. Late, good ko. Alas 3 sa nga mong promo niya, 3.30 ah. na. Yawa pa ko kapangandam. Ah, si Leslie. Ako, amiga. Hello? Day, asa namang pa? Magsugod na upaso ang mga pair sa red carpet, oh. Ipangita na kasi mong partner din eh. Unsa? Day, naapaman ko sa amu. Hala, no? Kadugay ko ni mo. Kunyang, mabiyahe pa ka. Tapos ka kimaaptan din, eh? Magdali lang ko! Uy, dugaya ni mo, uy! Na kao na uh, nagritso ka Human na day ang sayo sayaw ayaw. na in town. Giparisan na lang uglain ni mong partner kay wakmang ka. Leslie. Sige na, kao na lang. Kumusta man inyong JS Promnak? Ah. Oh, Bea. Etougan ako. Muditson ako sa kong kwarto. Anak. birthday. <laughs> Nanang kita ngali parents anak nga tayo mo ron mo sa imong award no. Uh, ha? banak? <laughs> Congrats, anak! Salamat in taon ka na ning kamot ka. Huwag yun mausik ang among bayad sa imong pag-eskwela. Nah, bahal na ba kaayo na imong eskwelahan, anak? naa uh, naaka na nga event maaron. aron? Mutaod si kong award? Uh, aha Oon sa man Adlawa? Um, sabado na, ma. Agoy, tingbisim manas tindahan. Eh, dili lang kumusaan na ka, pero paningkamutan na ako. Sige, ma. Kung dili na lang di ay ta maninda, pilara ng usak adlaw ba? Kung naigahin na ng ang di ba? Espesyal na nga adlaw para sa imong anak. nahala, sige. Oh, na lang ta maninda, ana. Tinood ka, ma. Yes, thank you, ma. Ako na tingali ang pinakamalipayon na ng adlawa Bea, asa naman yung mong parents? The program is about to start. Sige, kong kontak. Dili man mo tubag, sir. Uy, ang ng time. Oh, kunod sa gani, ha? Ako nalang mutaod sa imong award, okay? <laughs> sir. Nak, sorry gud ka ayo ha. Unsaon nga niinit manggud og kalit imong manghod? Mauto nga gipa-check up lang namo. Ah, pasensya ka ayo. pasensya gid tinuod ka biya. Mga una lang tas gawas nak. Isip celebration. Dili ko. Kamo lang. Nak. bisagod sa na ako. Dalikot ko, ko ni mo makita, ma. Naning kamot ko, ano lang ma-proud ka na ako. Pero huwag yun na ni mo makita. Makayubos kayo ka ba? Makayubos kayo. Makayubos kayo. <laughs> Unsa? Dili ka musod? Oh, dili. Sige na lang kagating klases day uwi. Kay ba si mama ni mo ana? Wow. Wa. Wa damo kay mo si pakina ko. Beya. Asa man sa no ka bi? Magkuyog mi ni Jad. Ha? Huy day bisyoso man kaayo to. Mukuyog ka niya? Wa wow, kilabot labot ko kisay kuyogan ako, Leslie. Ayaw pa kilabot sa kong kinabuhi. Kay wa ko maghilabot sa si imo. Nagay pa. Oo, oh, sige. ingon mong ka. Okay. Hubog kang na uli? Alam na hubog ko. Sa amin labot ni mo? Baya, kapila na ni mo buhata, ha? Huwag akong naibawaan na sige ka kunog kating klasas. Huwag sa panahitabot ni mo, nak. Dili na ako matiwa sa college. Bia! Unsa? okay ipon ka na ko? Oo. Oh, mahal ko ni mo, di ba? Bia. Oh, pero, call center ay trabaho na ako. ka bala na ako? Nagtubo ko nga anad og trabaho. Kaya na ko manrabaho rabaho, Jed. Bia! Ganun na mutos ka masin mo mga sili na. Mupahawa na ko din, he. Eh. Makikipo na ko sa kong uyap. Bia, anak! Naunsa man ka! Imong usik ka ni kaugmaon anang tawana? Anak, pag-enjoy sa imong kabatanon. Ayaw pagdali. I-enjoy na ko kabatanon? Sure ka, anak, ma? Ikaw mo'y babag, ma! Suma! Pilakay gayon nga na-miss na ko mga school events tungod kay Imo kong gipatinda! Tugtan man toot ko ni mo, pero late si ko ni mong palakton! Katapag G.S. Prom na mo! Wa ko na ko'y naabtan na ato! Igo na lang kong nikaon pag-abot! Tungod kay dili ko ni mong palakon kayo'y makabantay sa tindahan! Oh. Bea, Bea anak, sorry. Oh. Ayaw lang ni Buhat anak tanan para ni Nimo, para ninyo sa imong manghod. Dili, ma. Oh. Mas importante para ni mo ang kwarta kay nako. O gisumpa ko na ni mo. Kung sa gamay pa ka, gipatinda na kang lola og sayo, lahi ko ma. Mamatay kong dili magtindera. Hinuon? Dili man sigi nimo mafila kong gibati sa dihang wa pa ko mo decide mo undang ko sa pag-eskwela. Ano? O sabi na human nimo? Wa man, di ba? tungkol kay mas gipili ni mong maninda kaysa tumano ni mong pangandoy. Na, sorry. So, ano yung una o glass na pagdapat ni mo na ako? Tingali ba yung mo ka, mga sa pila ka adlaw? Nga na mo man ko nga ako magadi na mungkos ni mong makitipo ni mo, diba? Huwag salamat kay imo kong gadawat din, hi. Alam nga naman, Lugdi. Kuya, tagog ka. Salamat, Chet. Mauna, nagod ako, Mabdos ko. Kayiwa na magigutong ha isa kong binungan nga sakit. Oh, ha? Huh? Wala pa. Muna nagigwa ka malipay. Ha? Huh? <laughs> Uy, nalipay ko eh. Magkaanak na ko Oh, Oo, lagi. Ay, salamat Intan. Kaya ako'y duty ron. Makapang limpyo ko din yung sabay. Mayo! Tayo! Kinsa man ron? Hi, si Jed. Ang anong nangita man ka niya? Ikaw ba ang yung bago ka ron? Uh, oh. ako. Ah, oh. so tinuod ko di ay, nga mabdus ka. Kay, naglaro naman ko ka, ka na imunti uh, Kinsa ka? Ikaduha kong babae, nga gikapuyo ni Jed og guman siya makapahimus na ako na mabdus ko. O mura na lang kong basura para niya. Unsa? Primero may suporta pa siya sa mga anak. Pero nituig na lang karon wa na siya magpakabada pa. Maong ni ako. Kay di galing wang kapabansayod nga before nako? ako. Naanan siya ilaing paamkan? Nga wasad niya suportahi. Ha! Basig ikat ulo na unya kakaroon! Onsa? Ah! Ayup ka! Bia! Huwag ka masultin ako bahin, Ani! Sorry na, pero tinood, di pa ko ang butanga, Bia! Daan pagyut ko! Maunay nga murag wagi ka malipay pag sultin ako ni mga babdos ko! Bia, sorry! Sorry kayo! Pwes magbuwag ta! Huwag pagtagpong si mo kinabuhi! Oo, oh. iya. Yeah. O makaingon kong gaba ning ako sa kong pagtubag-tubag sa kong inahan. Kay karon, mas worst pa kong sitwasyon sa iya. Naninda ko bisan mabdos, og naning kamot para sa kaugalingon. Ingon e man sa umaabot na kong anak. Gusto mo man ko mangayo pasaylo sa akong inahan pero dili pa ko andam tungod kinaawa ko sa akong nabuhat ingon man sa akong gidangatan Kani mo Jed dili na lang ko lumuom nga magkabalik pa ta kay kung gusto ka nangita na gidon nakagpaagi nga magkabalik kita pero ha koma kaha na una man gani kag og suporta sa atong anak sa umaabot mas maayo pero kung dili okay reset dinhi na lang ko to Daghan salamat RMN.